Mga idol, dito tayo sa isa, kung nakita niyo mga idol na sementeryo. Kasi ang nakita natin dito ng mga bata nandito, kinakailangan nila kahit kaunti man lang, mabigyan natin sila ng atensyon. Sana mga idol, suportahan ninyo ang channel. Tulungin natin sila mga idol kung ano ang mga kinakailangan nila at kung ano ang wala sa kanila, kung bakit at kung bakit nandito sila. Ano pa talaga matagal na ba kayong nandito palagi? Ano bang trabaho ng mama at mga papa niyo?
Laba.
Labandera. Kaya mga idol, narinig ninyo mga idol ha. First time natin sila makita at na-meet. Mahirap talaga ang buhay. Lalo na nandito sila sa sementeryo araw-araw. Ano ba ang nandito sa sementeryo? Bakit nandito kayo? Naghanap daw sila mga idol ng pera. Maliban sa pera, ano pa ang gusto niyo makuha at makita dito sa sementeryo? Pera, pagkain ninyo, no? Matagal na ba kayo dito? Dito ba talaga kayo lumaki? Mga bata kayo, dito ba kayo? Alam ba ng mga magulang ninyo na nandito kayo sa sementeryo araw-araw? Kung may kita kayo, saan ba pumupunta yung kita ninyo?
Mama.
Binibigay naman ninyo. Oh, grabe. Ang bait niyo talaga. Sobra. Paano kayo makapira sa katulad nito? Tulad ngayon. Ano ba ang inaasahan ninyo na makapira kayo?
Mamili.
Manilhig, ano? Walis sa mga puntod. Pag wala, ano bang mangyari? Wala rin. Pag wala, magwalis daw sila mga idol sa mga puntod kung mayroong mga mamili na bumisita sa puntod at kung linisin nila. So ngayon mga idol, sino pangalan mo ga? Pangalan mo ga?
Gail.
Gael, ano pinto mo ga?
Garcian.
Ito ga?
Hindi.
Ginya?
Hindi.
Oh, ikaw ga?
Magkabarkada ba kayo? Magkapitbahay rin kayo? Malayo ba rito yung bahay? Malayo pa? Lumalakad lang kayo? Kung pagkain ninyo, barap ka, barap ka, ang pagkain nyo ga, ano ba ang ginagawa ninyo para makakain? Ay, siyempre, nagutom kayo. Umaga kayo galing sa inyo, no? Pumunta dito. Ang pagkain ninyo, isa rin sa nalinisan nyo. Magkano naman ang binibigay? Okay naman. Magkano? Kadalasan, magkano ang binibigay? 5 pesos. 5 pesos. Ano binibili ninyo?
Pan.
Pan. Yun lang ang pagtawid gutom ninyo. Wow. Magkano na ba kayo kita niyo dyan? Ha?
Jis.
Mula umaga, 10 pesos pa lang? Mula umaga mga idol, 10 pesos pa lang yung kita. Ano na ba ngayon? Tanghali na. Tanghali na mga idol. So meaning, wala, hindi pa kayo nakakain. Kawawa naman mga bata ito. Nag-aaral ba kayo? Bukas, mag-aaral kayo.
Oh.
Kawawa naman. Sabihin niyo kung anong ulam ninyo. Huwag kayo mahiya ka. Mamaya kakain tayo. Sama kayo ha. May kainan ba dyan? Ha? May kainan ba dyan? May kainan? Sama tayo dyan ka. Sama tayo. Huwag kayo mahiya ha. Oh. Grabe. Grabe mga idol. Parang hindi mo maintindihan yung maramdaman mo mga idol pag ganitong mga bata sa ganitong murang edad. Sino bang mas matanda sa inyo? Yung gulang na.
12.
12, ikaw ka. 12, 10 or 9? 10, ikaw ka. 11, ikaw ka. Okay. Huwag kayo mahiya ka. Tulungan ko kayo. Kahit sa pagkain na lang nga, mabigay ko sa inyo. Pasalamatan nyo lang ha. Mga idol, dahil hindi pa sila ng umagahan, nakabili sila ng pagkain mga idol, yung tinapay lang. Mula umaga, ang kanilang kita mga idol, sa apat sila, 10 piso lang. So, iwan ko kung nakabili na pa sila ng tinapay. Nakabili na kayo ng tinapay? Ha? Magkano binili ninyo? Ha? Jis. So ngayon, magkano pira nyo dyan?
Jis.
Jis, meaning to say, 20 pesos ang inyong kita mula umaga. Kadalasan ninyong pera na makuha dito buong araw? Kadalasan ninyo, 30.
30.
30 lang ba? Grabe no? Kaya ba yun? 30? Tara!
Dito na kami sa pangatlong
Ah.
karinderya. Ito na lang ang yung may natirang pagkain dito. Kanin nila mga idol, baka hindi nyo familiar kung sa Bisaya pa, mais, no? O sa English pa, corn, di ba? Pero ito yung kadalasan na kinakain nila mga idol. Okay lang kayo dito ka? Okay lang. Ito yung ulam na lang dito natira mga idol. Wala na iba na. Ate.
Wa naman, utan na lang.
Ate, utan. Utan ka kayo utan?
Utan na lang, utan na lang, utan.
Utan. Ito? Oh, ito lang. Ha?
Or kana lang yung tabangan.
Kane? Kane? Wala na ilain ka? Wala na.
Utan na lang, wala naman.
Utan.
Utan. Utan na kay.
Sige. <laughs> Jackpot to kay tatlo na lang ka-serve yung ano nila, yung squid or lumyagan. Tatlo lang ka-serve. Utan na lang isa, mga idol. Importante mga idol, mayroon. Pray muna tayo ka. Pray muna tayo. Sa ngalan ng Ama ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Amay nga langito, na Diyos nga sa inyo sa Lord. Diyos nga mga grasya nga mga nais mo mga gihatag namo Lord. Kani mo, hatag kini kanamo ng lawas, kalipay ka ba lamang na sa mga katanan kamahan o kanang
Dito katong gabi plastic. Mapisi, oh, mabinso. Upat na. Upat kabuok, upat ra, kabuok.
oh, inom ka. Inom ka. O sige, apat lang.
Oh, apat lang na be.
Kinalan, magpakabait kayo ha. Ha? Huwag kayong pumasok sa kung anong mga hindi yung mga masama na gawain ha. Dahil sa mga bata pa kayo, kailangan kahit ano lang ang pwedeng pakitaan ninyo, basta yung marangal, katulad sa mga ginagawa ninyo, hanga ako, saludo ako sa inyo dahil sa murang edad ninyo, naisipan nyo nang gumawa ng paraan para kumita ng pera. Kahit sa sementeryo kayo, huwag ninyo ikahiya yan. Binigyan kayo dahil nagserbisyo kayo, di ba? Oh. Nililinis ninyo ang kanilang puntod ng kanilang mga pamilya nila, di ba? So, hindi naman kayo nanghingi kung magkano lang ang ibigay, di ba? Oh. Okay yun. Mas mabuti yun. Kahit papaano, at least, mayroon kayong pera, di ba? Sa mabuting paraan. Ha?
Binibigay pa ninyo sa inyong mga magulang yung pera ninyo nakita ninyo kung may matira pa. Oh, sa isang araw, 30 pesos lang. Paano ba yon? Ha? O binibili na lang ninyo ng pagkain. Hindi na lang ninyo binibigay sa inyong magulang. Alin man tama dyan?
Ibibigay.
Binibigay. 30 pesos lang. Paano ba yun? Magkano nang binibigay nyo? Pagkain pa ninyo? Kana mga idol, marami pa tayong matulungan sa mga katulad nila. At huwag ninyo kalimutan mga idol na suportahan ito mga idol.
Utang naman.
Dahil hindi naman ito para lang sa personal natin nga interes.
Ipatuol na.
Talagang todo na to mga idol kung ano ang harapin natin.
Ipatuol. Ipatuol din na ba?
Hindi natin sasayangin yung mga pagsuporta ninyo. Patuloy natin ito mga idol, alang-alang sa mga labis na nangangailangan. Mga idol, kita ninyo ang mga bata na walang-wala talaga. Sementeryo lang talaga ang inaasahan nila na makakain sila. Oh, pagtustos nila sa kanilang pag-aaral. Yun. Pagdako nimo, gusto gusto nimo nga trabaho. Gusto mo maging ano paglaki? Teka. Ha? Gusto mo maging ang mga pangarap mo, panghandom nimo, gusto nimo pagdako, kung sa imong mga gusto, pulis ba ka, maestro ba ka, o seaman ba ka, o ikaw. Sa may gusto nimo nga kuan?
Pulis ko.
Oh, pulis yun. Yun, grabe pulis. Para sa bayan. Lalaban para sa bayan. Pulis. Sana magkatotoo.
Army.
Ganon din, maging sundalo. Oh, grabe mga pangarap ng mga bata. So sana magkatotoo yan dahil sa kasipagan ninyo, huwag kayong bibitiw ha. Laban lang ha. Ikaw ka, ano ba gusto mo paglaki mo? Army rin, grabe mga sundalo to. Kaya pala nasa sementeryo eh, no? Ikaw ka? Ah, pulis. Dalawang pulis, dalawang army. Sana magkatotoo to. Ang mga batang ito, lumalaban sa kahirapan, para na rin mga sundalo ito, no? Natin natira. Mga idol, ito na lang pera natin natira mga idol. Magbabayad tayo. Magkano bang gusto ninyo ibigay?
233, boss.
Ha?
233.
233? 233. Bayad tayo mga idol. Ito. Okay.
May natira pa ba? Kano ba pira niyo dyan? Ha? Bigay ito lang siguro to. Para kanila. Ito 100 mga idol, bigay ito lang ito. Apat. 25 kayo dito ha. Hati-hati natin 25 pesos ha. Sige. Ha? Sige. Sana marami pa tayong pera. Maliit pa yan. Sana marami pa tayong pera ha. Sige. At yun lang mga idol. Mabuhay tayo lahat.